Sobrang strict ng diet niya. So, ayun. Pero syempre masaya ako and excited ako para sa ano, para sa bagong siya, di ba?
Luto ka naman.
Sa bagong ipipresent ng bagong John Lloyd.
Napapansin mo na ba, nawawala na yung mga bilbil niya, gano'n?
Oo, pag niyayakap ko, sobrang payatan niya.
Oh.
Nakakasabay ka din sa diet niya, parang sabay kayo, damay ka.
Oo, syempre, para hindi naman siya din mainggit, di ba? Pagkakain ako ng may lasa, sa kanya wala.
So, nag-iba ka na rin ng mga niluluto?
Oo, so parang damay.
Mm.
Angelica, one month after nung parang minor accident ni John Lloyd, parang mas naging ano ka ba, mas maging maalalahanin, parang paano mo siya sinuport within the, those, ano?
Siyempre, pinahaba yung pasensya, gano'n.
Oo.
Kasi talagang in pain siya, hindi siya makapagsalita ng ilang days.
Oo.
So, um, hindi siya makasalita, wala siyang nakain. Puro water lang talaga yung ininom niya. Puro liquid lang na naiinom niya.
Pero ngayon fully ano na siya, okay. As in, sobrang okay na siya.
Oo naman, nakabalik na sa trabaho, nakapag-bike na ulit.
Mars, nakita ko yung ano, picture ni Lloyd after nung ano, nakakatakot, di ba? Tapos nandun ka nung nangyari.
Oo.
Oo.
Anong, anong na-feel mo nung time na yun?
First reaction.
Hindi ka naman nag-hysterical daw eh.
Hmm.
Jaclyn Jose raw ang acting mo.
Oh, paano?
Paano
<laughs>
Pero
Jaclyn
ba acting?
syempre, oh, pero syempre.
Jose nga. Tinanong kasi ako kung nag-Ate V ako.
Shock movie.
Sabi ko, Jaclyn Jose ako noon.
Ah.
<laughs>
<laughs> Pero sa loob-loob mo, di ba?
Mm.
Paano mo yun, paano mo
Nakakatakot.
Ano eh, kailangan syempre,
pinace yun?
Lakasan.
isip talaga yung, yung pinagana eh. Yung hindi, hindi ako pwede mag, mag-overreact, hindi ako pwedeng mag-panic or pakita sa kanya na naluloka ako sa nangyari.
Panic.
So, ang naging ano naman, nakatulong naman kasi lahat kami talagang big, al- alam namin yung gagawin namin. Tinakbo agad namin siya sa ospital, then nakakuha na kami ng ambulansya, nilipat namin siya sa mas maayos. And um, naumiyak na lang ako nung tapos na lahat, nung nasa kotse na ako. So, nung nakita ko yung helmet niya na bumuka.
Pero may point na parang feeling mo, ay naku, any moment, di ba? Baka yun na yun,
Oo.
Mm.
or maging fatal.
Oo. Sobra, ano, kasi nung tinatakbo namin siya, talagang antok na antok siya, eh, bumabagsak talaga yung, talagang nakakatulog siya.
Daw.
So,
Pero hindi ginigising niyo.
Mm.
Oo.
ginigising talaga namin. May kasama naman kaming dalawang medic eh. So, ginigising talaga namin siya. Kinukurot-kurot namin, sinasampal namin.
Mm.
Sinasampal talaga.
<laughs>
Kasi nakakatulog talaga siya eh.
Para magising, bawal matulog yun.
Bawal siyang matulog eh.
So, andun ka all throughout yung pagpapagaling niya.
Oo.
Oo, oo, oo.
Angel, ngayon, paano yun? Siyempre, minsan, kumbaga kakatapos lang ng accident, tas minsan pag hindi mo siya kasama, parang nandun pa rin ba yung, parang may effect pa rin ba sa'yo na nag-aalala ka, ano na kaya, baka hindi nag-iingat to?
Hindi naman. Ang aksidente naman kasi, hindi mo naman yun mapipili, di ba? Kaya nga siya aksidente eh. So, nangyayari talaga siya eh, kahit kanino, kahit saan, kahit anong oras. Thankful lang ako dahil yun lang talaga yung nangyari sa kanya.
So,
At wala, wala siyang nabasag na buto, wala siyang ano, konting tahi lang yung nangyari.
Oo.
Angelica, alam naman sa showbiz industry na sobrang saya yun ni John Lloyd. Pero how do you react? Like, kunwari, recently may mga blind item na naman na may nalilink kunwari kay John Lloyd, ganun.
Oo.
How do you react pa recently sa mga ganun? Nag-react ka ba?
Wala naman ako nababalitaan. <laughs>
may bago daw.
Talaga.
Sino? Dead ba ka na ba? Weather girl daw.
Deadma na.
Masyado akong confident sa relasyon namin.
Oh.
Wow.
Ah, yan sound.
Going strong talaga.
Masayang masaya kaming dalawa sa nangyayari sa relationship namin.
Pati yung family niyo close. I mean, close din siya sa family mo, di ba?
Yung kuya ko nag-birthday siya kagabi, kasa ang kasama namin mag-celebrate yung buong family ni Lloyd.
Oo, naki... Oo. Ah, talagang ano na yung buong family.
Never kanya binigyan ng reason, Mars, na magduda o parang isipin mo na baka may iba.
Oo, oo.
Wala, wala. Wala, hindi talaga. Never pa niya akong, kasi never pa akong umiyak dahil sa lungkot sa relasyon.
Oh.
Oh!
Wow
Wow.
Yun lang yung iniyak mo, yung aksidente siya na after
naman.
Oo, yun lang, mga ganun lang.
nun. <laughs>
Ang iniiyak ko pag namimiss ko siya, mga ganun.
Oo.
Wow.
Kumaka-arte.
<laughs>
Dalaga.
Kailan nyo naisip ang mag-big move naman kayong dalawa?
Kailan yung big move?
Wala pa, wala pa. Sayang naman yung mga magagandang careers na meron kami ngayon, di ba?
Oo.
Siyempre, may tamang oras naman para sa ganun. Kung ano muna yung meron ngayon ng magagandang projects, eh, susulitin muna hanggat binibigyan pa kami ng magagandang project.
May bago ka ng ano? May bago ka ng kanta na
Pero feeling nyo,
Wala.
ginawa?
pero feeling mo siya na, Mars.
Eh, syempre kapag nasa relasyon ka, yun ang gusto mong feeling, di ba? <laughs> Yun ang gusto mong ma-maintain na feeling.
Siya na.